Inatake ng Iran ang Israel gamit po ang mga missiles nitong linggo ng madaling araw. Umalingawngaw ang sirena sa buong lugar bilang babala sa mga residente sa nangyayaring missile attack. Ayon po sa puwersa ng Israel, mga ballistic at drone missile ang pinakawalan ng Iran. Sa Amman, Jordan na kalapit lamang ng Israel, nagkalat din sa kalsada ang mga debris ng pinaniniwalaang galing sa missile attack. Ang pag-atake ng Iran ay ganti sa pag-atake ng Israel sa konsulado ng Iran sa Damascus, Syria noong April one kung saan pito ang nasawi. Agad nagpulong ang War Cabinet ng Israel. Sa tansya nila, umabot ng tatlong daang missiles ang pinakawalan ng Iran, pero halos lahat naharang naman daw ng Israeli force. Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, matagal na nilang inaasahan ang anumang direktang pag-atake ng bansang Iran. Handa rin daw sila mapadepensa o pag-atake. Sino man daw ang umatake sa Israel, gagantihan nila. Kasabay ng missile attack, meron ding barko ng Israel na kinubkob ng Iranian force sa Gulf of Oman. Apat na crew nitong M S C Aris, mga Pinoy. Ayon sa Department of Migrant Workers o D M W, nakikipag-ugnayan na sila sa pamilya ng mga Pinoy seafarer. May koordinasyon na rin ng Department of Foreign Affairs sa manning agency at sa operator ng barko para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan.